Hi guys, nandito tayo ngayon sa Mangantila, sa bayan ng Baras. Tingnan natin kung ano ang meron dito. Nandito tayo ngayon sa entrance ng Mangantila. Ayan guys, ayan yung restaurant nila. Ayan. <laughs> Ito naman guys ang board kung saan ang mga guests ay pwedeng magsulat ng kanilang mga pangalan, then maglagay ng stickers. Tapos yan naman guys, yan naman, dyan tayo magbabayad ng 30 pesos per head sa entrance guys. Ayan. Ito naman ang entrance nila papunta sa mga kubo guys. Ayan. Yan ang mga kubo nila. For rent yan guys. Ayan. Welcome to Mangantila. Marami tayong mapapwestuhan dito kubo guys na pwede tayo magpahinga at kumain.
Restaurant. Ayan guys, tara check natin mga kanilang mga kubo.
Ayan. Isa yan sa mga rentahan guys. Tapos ayan na yung kanilang pangakit guys. Parang ring of fire. Ayan guys, kita nyo naman. Mamaya magpa-picture tayo dyan. Ayan, dito naman tayo guys sa kanilang pinaka view deck. Ayan guys, nakitang-kita mo ang kabuuan ng Laguna Lake. Ang sarap pagmasdan guys ang paglubog ng araw. Ayan. Magiging background natin yan kapag nasa view deck na tayo. Ayan, pag-akyat natin sa view deck, nasa ilalim naman tayo ng isda. Okay guys, wait lang tayo. After nila, tayo naman ang aakyat. Marami kasing gusto nakapila rito. Hindi kompleto ang pagpasyal nyo dito kung hindi kayo makapagpakuha guys ng picture dyan sa kanilang view deck. Dyan sa isda guys. Yan. Hintay-hintay lang konti.
Ayan guys, ngayon tayo na. Halika, tingnan natin ang ganda ng Laguna Lake. At syempre, papapicture din tayo rito. Hindi mawawala. Ayan guys, ang ganda ng sunset background. Ayan guys, isa sa inaabangan dito ay ang paglubog ng araw. Ayan, nakita niyo naman guys. Ang ganda ng background. Ayan. Ayan guys, nakaka-relax. Ang sarap pa pagmasdan. Yan naman guys ang bridge nila para makita natin ang iba't ibang anggulo ng Laguna Lake view. Pupuntahan din natin yan guys. Yan guys, maganda rin magpa-picture dyan. Dyan sa parang kubo na yan. Maraming rabbit, pwede nang hawakan habang nagpa-picture kayo. Okay guys, tara. Ito naman, puntahan natin yung bridge na yan. So, ikutin natin itong bridge na to para maipakita ko sa inyo lahat guys, yung kabuuan ng Mangantila. Ayan guys. Daming tao ngayon. So, tara guys, akyatin na natin. Huwag kayong mag-alala guys, kasi matibay naman itong kinatatayuan natin. Pero siyempre, check pa rin natin. Dito pa lang guys sa kinatatayuan ko, maganda na yung mga natatanaw ko. Ayan, dito naman tayo sa medyo mataas-taas guys. Puntahan nga natin kung ano meron dyan sa bandang kaliwa. Ito guys, pwede rin tayo picture dito sa view deck na to. Ganda guys, nakakatuwa, pang souvenir. Tara guys, ikot pa tayo.
Inday! Dito, meron daw ata.
Masarap maglakad-lakad dito guys. Lalo na natatanaw nyo yung kabuuan ng Laguna Lake. Ayan. Okay din guys. Malamig din ang simoy ng hangin dito. Nakaka-relax. Ayan, habang naglalakad tayo, tingin-tingin lang. Yan ang kabuuan guys ng Laguna Lake. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kalawak guys. Panalo din itong place na to guys. Hindi ako mapahiya sa inyo. Tara, lakad pa tayo.
Saan?
Nandito naman tayo guys sa likod ng Mangantila restaurant nila. Ayan. Ayan guys. Ngayon papakita ko naman sa inyo kung ano ang itsura nito. Guys, may balsa pa sila. Ayan guys, ang likuran ng Mangantila. At tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda. Ito guys, ang kabuuan ng Mangantila restaurant guys.
Ayan guys. Yan, mga kainan din yan. Diyan pwede kayo pumwesto sa loob at saka dun pa sa dulo. Yan, hindi lang naman ang mga kubo ang pwestuhan dito guys. Ayan, pupunta ngayon ulit tayo sa kung saan ang entrance sa harap nila guys. Ayan, ang daming tao.
Nakakatuwa. Sana mapasyalan nyo guys. Sigurado kong mae-enjoy nyo yung ambience ng Mangantila at ang view ng Laguna Lake guys. Ayan, sana guys mapasyalan nyo to. Ma-experience nyo ang kung ano meron dito sa Mangantila guys. Ayan. Palabas tayo guys. So paano, kita-kita na lang uli guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Thank you guys.